Marami silang nakakain dito. Bukod dito sa binibigay natin kasaba, yung kambing natin, nandito yung may mga anak na maliit at buntak nila. Ayan oh. Magandang araw po. Ngayon ay manguha kami ng itlog para ilagay natin doon sa incubator yung mga itlog ng mga native chicken natin. Yung mga manok namin kung saan-saan lamang din kasi ng itlog. At uh, bago din yon ay magpapakain din muna tayo ng mga alaga. No? Ganda na rin ang garden ng kapitbahay namin. So mayroon din tayo ditong lagay na ng sisiw. Ayan, pakita ko lang din sa inyo tong specs nitong lagay namin ng sisiw. Tapos dyan sa likod, yan yung fish pond na maliit. Oh, pero wala naman siya isda dyan. Nilipat na doon sa fish pond sa kabila. Oh, may video rin ako na in-upload doon tungkol doon sa fish pond. Meron dito kalapate. Tapos dito sa loob, ayan yung bagong kulungan ng sisiw. Oh, yung mga bagong incubate na sisiw dito ilalagay kung sakali. Ito, plywood. Para yung mga dumi na sasala dyan. At hindi rin sila lalamigin basta kasi pag uh, hindi rin magsisingaw yung lupa sa kanila dahil may takip. Yan yung isa sa main purpose talaga. At tapos uh, pwede rin ibalik. Ayan, para walang singaw. Wala dito na yung iba. At napaka aga nang umalis ng iba. Pumupunta na sa doon sa mga damuhan. Doon sa kabila ang ating itlog. Ayan o, may ibang mga pabo.
Hindi, magawa yan tatay.
Ayan.
Oh, ilagay mo doon. Kain ako ng
Mga kami itlog. Ikuan mo na, buhos mo na dyan lahat.
Bakit?
Baka mga kami itlog na. Yan ang mga alaga natin sa ganitong oras. Tapos dito sa unahan, ayan, may gansa tayo dyan. Oh. May nagalimlim tayong gansa. May dalawang itlog yan. Dito tayo manguha. Tara be, Andrea. Manguha kami itlog dun sa loob. Yan, may mga baboy din tayo dyan. Oh. Oh, yeah. Nandiyan naman yung mga baboy natin. Mga bibit. Ilalim ng mga punong kahoy. Oo. Maya-maya naman yan sila kakain. Dito, hanap tayong egg. Tara. Oo, natin. Ayan. Oh, ayan, may itlog dito. Pala to, ito.
Ano yan?
Tapos plastic yung isa kasi hindi, plastic yan nilagay ko.
Tingin? Baba mo, gusto ko tingnan.
Ayan. Okay. Ayan, may dalawa na. Ayan oh. Ito plastic to.
Ang cute. Saan mo nang galing?
Para yan pang ano lang, para mangitlog pa rin sila kahit kahit wala nang gawan.
Saan mo nang galing?
Binili yan dati.
Binili natin?
Oo. Para kala nila laging may itlog kahit kinukuha natin. So ayan. Dito sa ibabaw naman, Oh, dito. Ayan, ito marami-rami na oh. Oh. Isang araw na itlogan nila. Be, dito be. Ayan, lalagay natin doon sa ating basket. Ayan oh. Ayan ay fertile eggs, eggs. Tara, dito tayo sa unahan. Hindi ko lang sure kung doon sa may kambingan ang itlog pa ulit. Dito naman banda sa may kambingan. Meron akong nakita dito ng itlog nung nakaraan. Hindi ko alam kung bumalik sa pangitlog dito ulit. Ayan mga kambing natin. Ayun. Ayun naman. Ah, wala. Ah, itong may mga itlog. Yung lalaki nito. Ah, ayan. May mga baboy din tayo dyan, oh. Yan yung mga, mga ibang baboy natin. Ah, doon na tayo sa kabila. Pero kahapon nakuha ako dito ng dalawa. Pero baka mamaya ay bumalik sa pangitlog dito. Ah, wala. Oh, may plastic niya ako nilagay dito. Plastic na itlog. So, tara. Tara, be. Wala. Doon tayo sa landahan. Hello. Ang gansa, oh. Tuwang-tuwa sila pag ganitong basa. Nandito naman, may mga gabi rin tayo dito. Gabi, meron tayong Madre de Agua. Yan yung mga dagdag pakain natin. Saka may mga pugad din tayo dyan nilagay, oh. Yan, may mga nakalatag na pugad para sa mga pabo. Kasi ang pabo, ayaw nila standard. Gusto nila kung saan-saan sila nangingitlog. Yan, nilalatagan natin kung saan-saan din. Dito naman sa landahan, tingnan natin, ayun oh, may mga itlog doon sa ilalim oh. Isang araw na itlogan, apat. So ibig sabihin may apat na manok na ng itlog din dito.
Pasok ako.
Itong iba, puro ko ano yan, plastic. Ayan, hindi ma. Hindi, hindi, ayos be. Hindi makuan. Hindi nila tukain. Hindi kayang tukain kasi minsan may manok ding nanunuka. Manok oh. Ayan, ito pa nga. Ayan, ito kahapon lang dito. Bali kahapon lang initlog to. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. Ah, thirteen. Ngayon. So ngayon ang pinakamaliit kasi madalas meron mga fifteen, sixteen ganyan na nakuha ko. Ngayon medyo konti na. Siguro meron pa tayong ibang hindi nakikita yung pinag-iitlogan ng mga manok natin. So ayan. Dito muna ito. Magpakain muna kami ng baboy.
So, yan muna yan. Ayan, may nakaready na rin tayong pakain sa baboy. So, dadalhin naman natin to ngayon doon sa may baboy natin sa kabila. Hello, kambing. Ah, yung mga pakain natin galing dito yan. Yan, meron din dyan. Oh, see. Yan tayo magkakahiwalay ng mga baboy. Ito naman para mamayang hapon to. Yan. Kasaba na niluluto. Tapos hinaluan lang yan ng darak. Yan. Tapos feeds din, konti. Oh, libre na. Pakain ng alaga nating baboy. So, ganyan yung, yan yung pinaka main na pakain sa kanila. Hello. Oo. Doon tayo sa kabila. Kasi may nanganak. Tapos may mga bagong awat din ng anak. Mga nag-aantay pa pagka naglandi na. Sampahan. Bago muling dadalhin dito. Tignan natin tubig kasi malakas silang humigop ng sabaw. Gutom na sila. Edek. Free range ito na pinapakawalan lamang natin dyan sa may damuhan na part. Dito, pumupunta lang sila dito pag nakain. So sa open niyang likod eh. Kakapunta yan sila doon sa dulo. So marami silang nakain dito. Bukod dito sa binibigay natin kasaba, na may darak na kunting feeds, mga damo, yung mga insect dyan. Ang mga baboy din kasi mahilig ito magbungkal ng lupa. Kaya minsan nakabungkal din yan sila dyan. Ang maganda nito, pupuntahan lang namin ito sa umaga, hapon para pakainin. Kasi na-observe lang natin pag malapit ng mga anak, or minsan doon sa listahan natin kung nakaschedule na siya na malapit ng mga anak, nilalabas naman namin yan para mas ma-focus natin yung pagpapaanak sa kanila. No, at hindi sila mga anak kung saan-saan lang. Ayan. Oh, lakas kumain yan. Brown lang talaga sila kasi free range at yan ay naga lub, naga kuan sila doon sa mga tubigan. No, doon sila naga lublob. Oh. Ayan sila kalalaki, may mga kasaba halo yan. May manok din dyan nakikisalo. Ang kambing naman natin doon sa kabilang banda. So doon tayo sa kabila. At magpapakain din tayo ng mga baboy doon sa kabila. So yan kasi yung mga inahin na, yung mga buntis. No, tapos meron din tayo mga baboy na kuan naman, mga dumalaga. Pang inahing baboy pa. Yung kambing natin, nandito yung may mga anak na maliit at buntis na kambing. O, sama-sama sila diyan. At maulan. So dyan lang sila pumipwesto. Tapos yung mga kambing naman natin na medyo malaki na yung anak.
Saka yung barako nandito naman. Ito yung posibleng magbe-breed na rin yung mga inahin nito kasi malaki na yung anak nila. Ayan o. Oh, dyan naman yung ilan sa kambing pa natin. So ayan, yung iba naman nabenta na natin yung mga lalaki kasi maraming nung nakaraan, maraming anak yung kambing natin mga lalaki. O, yung mga pabo natin ito gumagala na. Napupunta na rin sila dito na side. Tapos ito naman yung kamalig. Ayan yung kamalig natin na lagay ng dal- may dalawang kulungan ng baboy dyan. O, may baboy dyan isang piraso lang pinapalaki natin. Nag- ang mga usually kasi dito sa amin mga biik lang. Binibenta na namin. So ayan. So nagtira lang tayo isa. Ayan. Hello Dick. Oh. Ayan, may isa tayong pinapalaki dyan. Lilinisin pa natin yung kulungan niya dyan. Yan yung naka-page naman yan. Pero hinaluan natin ng kasaba yung pagkain niyan saka darak at page. Ito yung ating lagayan ng ah, lagay ng pagkain ng alaga. Yung mga page, darak, dito naman namin nilalagay. Ayan oh. Oh, meron pa tayong pagkain. Yan yung kamalig. So ito yung napili namin design ganito, na meron siyang kamalig dyan. Tapos doon yung mga ba- pakainan ng baboy para madali lang, no? Maglagay kami ng feeds dito, hakot. Tapos pag nagpakain dyan lang din kukuha. Kasi medyo malayo-layo din yung panggalingan eh, doon sa kabilang bahay pa. Doon pa sa likod nandun yung pinakabahay. At nandun yung pinaka-storage namin. No, so ayan yung ating paraan din. At yan yung ating design ng bahay ng baboy. Ayan, medyo magulo lang kasi may mga sako-sako dyan na ililigpit pa lang natin. Yan. Darak, naghahalo tayo ng darak. Bali yung kasaba kanina, hinaluan nating feeds. Darak at itong itong King's Vita Plus, haluan din natin itong feed supplement. O, para malakas, lalo na ngayong tag-ulan. Para hindi sakitin yung alaga natin. Kaya halo lang maigi. Ito yung bahay na agad. Panglitsunin. O, yun yung pangkuha natin yan. Pangkonsumo lang yan dito kung sakali. Maulan lang dito sa amin ngayon, oh. Maulan si Papa naman nandun nagpapastol ng mga baka. Ayan naman, pinapakain na natin dito sa mga baboy natin. Yung ating nakaready kanina nakasaba na may darak at konting feeds. O ayan o. Malakas kumain. Ito yung mga next na gagawin nating inahin. Actually by this month, kung maglandi ito, papasampahan na rin namin to. Kasi naka more than seven months na to. No, halos mag eight months na. Lagi na itong naglalandi pero hindi pa namin pinapasampahan kasi inaantay natin na umabot sa edad na uh, seven months pataas. No, para ready ready na sila na pwede gawing inahin.
Yan. So ito malalaki na to. Compare sa dati naming mga baboy na chapsoy, maliliit sila nung naging inahin. Ito malaki na bago pa man nagbuntis. So ito yung, yung amin kasi yung ibang inahin namin, lumaki lang yun nung naging inahin na, nagbuntis at nanganak na. No, ito tingnan natin kung mas may ilalaki pa to pagka uh, ito'y nagbuntis na rin, no, at uh, nanganak na. No, kasi ito'y magandang klaseng baboy na ito, matataas na yung mga dugo nito. Mga good blood na sila. No, so ayan yung ating mga alaga dito. Doon sa unahan naman, nandiyan yung mga baka nakapastol. No, tapos yung mga pabo natin at gansa dito rin nakikisalo. Yung mga manok din natin. Yan, gumagala na. So yun yung bahay ng manok. Tapos yan, may bahayan pati dyan ng mga manok, baboy, at may mga bahayan din ng kambing doon sa likuran. So ayan yung ating setup dito sa bukid at uh, marami pang damo. So marami pa ding makain yung mga alaga natin na bukod doon sa pinapakain natin sa kanila. Oh, isang baboy na pinapakain natin dito, oh. Wala na yung manok masyado, busog na. Kaya ang manok natin malakas din mga itlog kasi <laughs> nakikisalo rin sila pati sa baboy. Oh, yung baboy natin, yung isa nandun na, gumala na. Doon sa likuran ng bahay ng kambing, yung iba. Busog na, oh. Oh. Ubos na ubos nila yung binigay natin kanina pagkain. Very good. Oh, ganyan kalakas kumain yung mga baboy natin sa free range. Yan yung galaan nila dyan, oh. Lawak yan, may pababa pa yan na part. Kaya ang dami, hindi nila kayang putikin yung buong area. Yan, may damo pa rin dyan. Kaya yung kambing nakikishare din dyan ng damo. Oh, hello! Oh, brown lang talaga kasi <laughs> naliligo sila doon sa mga putikan. Mahilig kasi magbungkal din itong mga baboy. So, ayan po, no? Muli po. Maraming maraming salamat po.